ng wallet. Check nyo po muna lahat yung wallet. Di ba po umalis dito ma'am? Hindi pa po Kuya, umalis? Kahit i check ko yan. May possibility na itapong mo yung wallet. No, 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 no. Wala naman po ako pinupunta. Di ba? Wala naman po ako naman po pinupunta. Di Wala naman naman po ako naman po pinupunta. Wala naman po ako naman po pinupunta. Hindi sir. Ano muna sir? Yung pangalan Troo niyo muna din sir. Para ano? Ha? Para pare pares lang po tayo. Kasi tayo ma'am ako may pamilya po ako. At dalawa po anak ko ma'am. Puro bata pa ma ma'am. Wala. Hindi ako gagawa ng... Servisyo na ano, natatrabaho po ako ng maayos ma'am. Ayun po lahat ang ko ma'am. Kuya, kahit i-check namin niya na, na, alam ko. Alam ko na, na yung dito. pera ko, ma'am. Oh. Ayan pa lang po yung kinikita ko, Makikita niyo po yung tapos ko, ma'am. Paano yung sasabihin na ako? Oh, wala na po yung ibang pera, ma'am. Maybe if you i-search oh. oh, mo tapos. Okay. Kuya, o, oh, ayan o. Oh. Ang Ay, ina, pagtingin ko nakabuhat ma o. Ma'am, saan niyo kinuha yung gamit niyo? Sa harap mo. O, oh, naandito po yung, yung helmet ko, di ba? Nakaganyan. Bigla na lang ako magtataka, wala na yung wallet ko. Nakaganyan po, po. Paano niyo makikita, ma'am, ano? Makikita niyo naman, ma'am, kung kinuha ko yan, ma'am, eh, di ba? Eh, hey, kuya, pipo, kunin mo yung plane namin. Kunin mo, wala akong problema, ma'am. Dapat ay tekinin mo muna, ma'am, para hindi po tayo nag-aaroon na kaagulo, ma'am. muna, minumura niyo na ako agad, eh. Oo, sige, nagbibintang ako. Paano ka naman kasi? Sino hindi mo hawala? Puta ka ako, ko. Wala na yung wallet ko. Ako lang po ba yung ano? Mga mama, ma'am, na mistake na lang po. Hindi, kuya. Hindi ko Kamilyado po ako, ma'am. Hindi ko kinuha yung bahay ko para sa'yo, eh. Ma'am, binabot nyo lang po sa akin yung bayad nyo, ma'am. Oo oh, nga. Binabot nyo lang po, galing po sa jacket nyo, ma'am, yun. Ayan po, yung binigay niyo sa akin, galing po sa jacket, oh. Nakatapi po yun, no? 20 po yun, di ba? Sabi niyo, huwag mo lang sukdian siya. Sabi nyo, pang nakarain mo, Ito po yung binigay mo sa akin, no? Oo, oh, alam ko, alam ko. Ma'am, ano, sa jacket naman lang po yung walit, ma'am. Wala, kuya. Nakikira ka na? Hindi po galing sa walit yung bayad nyo, ma'am. Wala, hindi po ang Anong gayaan? Wala po akong itatago kayo. Kuya pa, tingin ako na kung ano magiging ito. Sige po. Ayun nga po kanina ko pa po sinasabi sa inyo eh. I-check e niyo po lahat eh. Sige po, sige po. Sige kuya, tatawagan ka nga. Huwag mo Sige, sige. Ay, sige po ma'am. Ma'am, masakit yun? Yes po. Pagbintaan kayong magnanakaw? Mint <laughs> <laughs> <gib> Namura pa siya, Idol Raffi, nung una. okay <gib> lang mamura ka for... <gib> Another reason. Pero yung mumurahin ka tapos pinagbibintang ang kawatahan, oh, sobrang sakit yun. Magandang hapon po sa inyo, Sir Mark Leonard. Magandang hapon po. Kita ko nga po yung video. Talagang sobrang paglapastangan po doon sa inyo. Paano ba nangyari, Sir? Na ano po yun eh. Na-pick up ko po siya sa Kubaw. Tapos, inatid ko po siya sa Ortigas, Sir. Tapos, pag-acket pag, po niya sa ano, pag-drop pag off ko po sa kanya. Maya-maya po, nag-text po siya sa akin na... Ano mo, papahanting kita sa ano, PDEA, sabi po niya. Bakit kayo papahanting sa PDEA? Ano, Ninako ko daw po yung wallet. Bakit PDEA, ba't hindi PNP? Hindi ko po alam eh. Usually, right. paulit sa pulis. Parang kang pinalabas na addict no, o okay. pusher. Madalasan po, pag kunyara sa uh, passenger po na angkas, uh, madalas po, yung mga bag po, especially kapag backpack po or mga... Uh, handbag po, nilalagay po talaga sa harap or meron po silang bag sa likod, pwede po dong ilagay. Sinasabit lang, sir. Hmm. E eh, yung sa kanya, sir, backpack, so sinabit lang po doon kasama po nung helmet. Madalas Apo. naman po, Idol, yun naman po yung ginagawa ng mga rider. Tinatawagan din po natin yung panig po ni, nung passenger po para malaman Pero, naipaliwanag yung po sa kanya, Sir Mark, na hindi mo pwedeng madukot yung wallet sa kanyang bag kasi nagmamaneho ba, ka. sinabi ko po sa kanya. Ano mangyari yun? Sinabi Tapos may sipe pa yung bag ako. niya. Oh. Nawala daw po. Pag yung uko daw po, bigla daw po nawala na yung wallet niya. Ayun po yung pagkakasabi. Paano niya sa, malaman, makita na yung muka, isa man nasa likod siya. Opo, Ayun nga rin po yung pagbaba po niya. Yung muka daw po, tapos binigay ko po yung bag niya daw. Ayun po yung pagkakasabi niya sa cellphone. So, pin pinabalik ka? Ano po, di po ako mali sa, ano, sa kinalalagyan ko nun nung tinawagan ko po siya. Para di po niya... Na, so, tingnan na, so pagbaba niya, sa motor, matapos mo siya may hatid, binuksan niya ang kanyang bag. Hindi po niya binuksan, sir. Yung, yung pera po kasi niya, nilagay, binigay, po, kinuha, kinuha po niya sa, sa jacket niya eh. Tapos binigay po niya sa akin. Yung pambayad. Tapos kuya, huwag mo na suklihan, sabi niya po sa akin. Di, salamat po mo. Um, Tapos na po ako. Kasi pinapalis po kami ng security dun sa tapat ng building. Okay. Kaya umalis po ako dun sa building. Pero hindi po masyadong malayo pa doon. Yes, sir. Tapos nung pag ano po doon, pag maya-maya po, nag po ako ng booking bigla po siya nag-text na gano'n nga po na, Pup -pup, papahanting kita sa ano, na wala yung wallet ko, pag yuko, gano'n ganun po yung pagka, pagka-text sa akin. Tapos yung, yung po, tinawagan ko, ko na po siya, na sabi ko, ma'am, hindi pa po ako nakakalis dito. Babain niyo po ako dito, tapos sabi niya, hintayin mo ako dyan, may kasama ako, papahold kita, sabi niya. Kaya po yun, ninintay ko po siya na ano, kaya sabi ko, sabi nung mga paps, so, wag kang pupunta, wag kang pupunta doon kasi, Baka mamaya pagkampihan ka nila doon. Correct, kuyugin ka. O. Kaya sabi niya, dito ka na lang para marami maraming paps dito na nakakita. Sabi. Okay. Kaya, po, kaya hindi po ako umalis doon. Tapos nung parating na po sila, tinawagan po nila ako. Yun na po, yung na, nandun na po sila, yung ano na yun, nasa video. At talagang matagal yung ginawang pangaras sa'yo. Opo, Matinding o. harassment ang inabot niyo po doon. Ano po naging ending? yung po, sabi niya sa akin na, ano, na kukontakin kita pag, ano, nung makikita sa CCTV, sabi. Tapos yun nga po, kaya nabukasan, nag-text na siya, pero kasi po, nag... Asawa ko na po yung nakabasa ng text eh, kasi may ginagawa po kung... Ito naman, mag-text na, eh. na siya. Opo. Pwede naman, kuya, text kita tomorrow. Okay po. Kuya, pasensya na po, nakita na po. Sobrang pasensya, kuya. Sobrang nasyak lang ako kahapon. Maraming salamat sa kooperasyon kuya. Pasensya ka na ng sobra. Eh nagawa na niya. Ngayon nga po yung... Yung ano, pandalait, pambibintang. Eh nakita na po ng buong pamilya ko mo sir. Oh. Eto gumanti yung si... Nag-text back Text si po Mrs. Ma'am ma ako yung asawa ng pinagbintangan mo. Napanood ko yung video na pinasa sa kanya. Grabe naman yung ginawa mo. Kaya pala biglang umuwi kahapon at di mapakali yung pala pinagbintangan mo na nagnakaw. Masakit to para sa misis. Bago panganak pa lang po kasi yung asawa ko, sir. Uh, parang ako lang yung nagtatrabaho sa amin. Tapos pagbibintangan po ako ng ganun na... Nako. Hindi ko po kayang gawin yun, sir. Kasi may mga anak po ako maliliit. Saan po siya galing? Sa kubo po siya na sundo eh. <laughs> okay. Sino po 'yung lalaking kasama niya doon? Hindi so, ko po ano, hindi ko na, di ko po kilala, ano. Sabi niya lang po may kasama siyang lalaki. Kaya sabi ko, sama-sama, baka mga, baka saktan ako, sabi ko. Buti na may mga angkas din doon. Ano ko nag-aantay din po ng booking na ano may papasok po. Uh, at yun ang mga nag-video. Opo. Kinabukasan, ito nga, nag-text siya. Text lang hindi kanya tinawagan para hindi po. makausap mo siya voice call. Nag-text lang po siya. Attorney Paul Cruz, Aksya Yes Party List at Attorney Paul, magandang hapon. Ah, uh, yes po, Senator, magandang hapon po. Andito itong uh, rider na si Mr. Mark Leonard A cruise, mm -hmm. nakita mo naman yung video, ano, grabe yung ginawang pagbibintang sa kanya, panlalait, minura mura pa siya. Uh, yes, meron bang pwede may isang ng kaso si Sir Mark? Gayon, eh, yung wallet pala niya na misplaced lang at nakita rin. Mm -hmm. uh, after watching the video, Senator, uh, obviously may intention yung pasahero na imalign yung reputation nitong si Sir Mark. So pwede pong mag-call yung ginawa ng pasahero ng slander or yung tinatawag po natin na oral defamation uh, kasi meron po yung imputation of a crime which is uh, possibly na theft against kay Mr. Mark uh, at hindi naman po, po pala totoo uh, at ginawa po ito sa pampublikong lugar. So nakita naman po sa video na marami din pong tao na nandoon. At uh, obviously yung ganun pong pagpaparatang ng wala pong basis will definitely Um make uh, it appear na talagang may ginawang mali itong si Sir Mark. So kailangan lamang po na magpatunayan ito ni Sir Mark sa korte. Eh. So pakita po yung video at saka ito pong mga text messages na isinend din po sa kanya as proof of uh, oral defamation po in court. Yung pag uh, so sorry at sabi na nakita na so ibig sabihin eh, nagkamali talaga itong si uh, Jasmine sa pagbibintang yes, sure. uh, kahit na nagsorry na si uh, itong si pasahero pwede mm -hmm. pa rin siya makasuhan Um, yes, sir, because uh, the crime was already consummated po. So, uh, as we all know, uh, meron po tayong attempted, frustrated, and a uh, consummation po ng isang crime. Ano. So, dito po sa instance na to, sir, dahil uh, based po sa aming assessment ay na-consummate na lahat ng elements po ng oral defamation. Maaari pong maghain na ng reklamo si Sir Mark sa Piskalya. Yung sorry niya sa text lang eh. Dapat, pag nag-sorry siya, voice call. And then, siguro mag-public apology siya. Kasi in public, pinahiya siya. I don't know, depende itong kay Sir Mark. Sabi nga ni Attorney uh, Pau Cruz ng AXIS party list. Eh, slander ka nyo, uh, Attorney Pau? Yes, sir. Slander po or oral defamation po, Senator. Ayun. Sino po nag-post ng video, sir? Ano po? Kuya ko po. Sa panig din po nila. Sir. Ah, sa panig. Ito. Parang nakita po niya dun sa, ano, sa Parang may nagpasa po sa kanya eh tapos parang galit na galit na yung kuya ko kasi tapos kapag bibintahan ng ganyan na hindi mo ginagawa ah na nakita ng kuya mo tapos pinos ng kuya mo po So may may kaso to attorney Pau tama Yes sir ah uh, actually kung itutuloy po ni Mr. Mark ito uh, possible po na maximum penalty is expression correctional. So, mga nasa two years po yan, Senator. ng okay. imprisonment po. So, saan nangyari yung pag, pagmumura sa kanya, doon siya magdidemanda ng korte na may jurisdiction doon, ano, Attorney Pau? Yes po, Senator. Kung nasaan po nangyari ang insidente. Saan po nangyari yun, sir? Sa Ortigas, sir. Ortigas, Pasig ano? Pasig. Sa Pasig area. Ah, okay. So, doon tayo magsasampan ng kaso. Okay. Sige po sasamahan. Yung may. lalaki po sir na ano, kumuha ng ID ko. Yung picture-picturean yung mga ID ko sa ORCR. Okay. Yung lalaki daw attorney Pau na uh -huh. nagpicture-picture sa ID ni Sir Mark, kinuha yung ano ID at picture-picturean, please hensia. Mhm. Uh -huh. Meron din bang kaso yon? Um, kung kinuha po ito ng sapilitan Senator, maaari po itong maging uh, light version. dahil uh, kinuha po yung kanyang gamit or pwede rin pong maging uh, invasion po ng kanyang right to privacy. So kung ikinalat din po nila ito at uh, ipinose or uh, ginamit po yung informasyon niya, maaari din po ito maging violation ng right to privacy. Okay, sa kaso niyo po Sir Mark, yung uh, pagkuha ng ID ninyo sa Pilitan, ho ba yun? may pananakot? Ano po sabi, bigay yung ID mo, yun lang po yung pagkakasabi sa sir. tapos binigay mo. Opo, para wala pong wala na pong ano kasi parang nakatakot po yung kasama niya. Okay, um, pero walang pamimilit. Wala naman po. Sabi akin yung ID mo. So sa kasong yun, attorney Pau, um uh, mm -hmm. wala naman pananakot, pamimilit, basta sinabi lang akin ang ID mo at binigay naman niya agad. Mhm. Mm kung ganun po, uh, Senator, maaari pong pumasok yan doon sa other light coercion or unjust taxation po. So sa unjust taxation po, meron din pong uh, pataw po yan na kulong. Uh, kailangan lamang pong patunayan na uh, kinuha po sa kanya yung uh, kanyang gamit at uh, wala naman pong authority din yung uh, tao na gumawa. No? Tama. So in this case, may kaso yun po, Attorney uh, Pao? Yes, uh, maaari pong pumasok yan sir, uh, unjust dictation po. Um, yun nga po kailangan lamang patunayan na yung ginawa po niya, uh, although wala pong uh, violence na involved, uh, yung act na kinuha po niya yun, uh, pwede po yung pumasok pa rin as unjust dictation sir. Samahan namin kayo na makapagsampan ng kaso kasuhan tong si Jasmine and then yung... Lalaan kasama niya. Dalawa oh. sila pareho. Okay? Opo. Oh, Sige, sir. Sa lahat ng mga gastusin sa pagsasampa ng kaso, sagot na po namin. Salamat po, sir. Salamat po, sir uh, Mark. Magandang hapon po, sir Magandang Mark. Magandang hapon.